Ito ang pinakamasarap na pansit Malabon. Pero wala tayo sa Malabon ngayon, nasa Cebu. O ayan, oh. Gumagawa sila, mga special yan. Paborito ko kasi yan, kaya ako pabalik-balik dito. Ayan, sa dami ng, dahil masasarap nga, ang daming mga umo-order. Oh. Ayan, meron pa rin silang mga ibang ano, ibang mga menu. Di ba kayo napapagod dyan na kagugupit niyang itlog na yan?
Hindi naman.
Hindi naman. Oh, yan. Kaya, oh, yung mga friend ko dyan sa Cebu ha, alam nyo, dito sa corner ng Mandaue City. Ito yung tinatawag na AC Cortes. Yung highway na yan. Corner na corner, makikita nyo yan. Bilihan ng pansit Malabon. O kaya doon sa amin sa Bulacan yan, pansit Palabok. Ha? Thank you sa inyo, ha?